Nararamdaman mo na ba na may pumipigil sa'yo, na nagsasabi sa'yo na hindi mo pa nararating ang buhay na tunay mong nararapat? Marahil matagal ka nang naghihintay ng senyales, isang sandali ng kaliwanagan, o isang pagbabago sa enerhiya. Paano kung ngayon na ang araw na yon? Paano kung ang mismong sandaling ito ang susi sa pagbukas ng iyong tunay na potensyal? Ang uniberso ay nagsasalita sa mga bulong, at ngayon, tinatawag ka nito. Handa ka na bang makinig? Handa ka na bang sumunod sa landas na para sa'yo, sa buhay na matagal mo nang pinapangarap? Panahon na para bitawan ang nakaraan at yakapin ang hinaharap. Magsimula tayo sa paglalakbay na ito, magkasama. May mga pagkakataon na ang buhay ay gumagabay sa atin sa mga sandaling humuhubog sa ating kapalaran. Minsan, natatagpuan natin ang ating mga sarili na nag-aalinlangan, nagtataka kung tama ba ang ating landas. Pero paano kung ang uniberso, sa lahat ng kanyang misteryo, ay naghahanda sa iyo para sa mismong sandaling ito? Isipin mo, isang puwersa na higit pa sa iyong nakikita, ang kumikilos sa likod ng mga eksena, tinutulak, hinahatak, at ginagabayan ka eksaktong patungo sa tamang lugar. Ngayon, susuriin natin ang enerhiya na pumapalibot sa iyo, ang mga bulong ng kalawakan, at ang mga makapangyarihang mensahe na nakatago sa mga bituin. Wala nang pagkakataong wala sa lugar sa mga nangyayari. Ang iyong paglalakbay, ang iyong kwento, ay bahagi ng isang mas malaking plano. Magtiwala ka na ang para sa iyo ay makararating sa tamang panahon. Panahon na para makinig, tanggapin, at yakapin ang mga plano ng uniberso. Ng kahulugan ng sandali. Ang sandali na magbibigay kahulugan sa iyo. Sa buhay, may mga sandaling tumitigil sa oras, naghihintay na mapansin mo. Hindi ito mga ordinaryong sandali. Ito ang mga sandali kung kailan ang uniberso ay nagkakasunod-sunod, kung kailan ang lahat ay tila humihinto, at mararamdaman mo ang bulong ng iyong puso na nagsasabi, ito na. Marahil ay nakakaramdam ka ng pagkaabala, pag-aalinlangan kung ano ang susunod. Siguro ay naghihintay ka ng pagbabago, isang senyales na magpapatibay sa iyong susunod na hakbang. Ngunit ang katotohanan, narito na ang mga sandaling iyon. Palagi na silang narito, naghihintay lang na mapansin mo. Naniniwala ang mga Pilipino sa tadhana, ang kapalaran. Itinuturo sa atin na ang ating buhay ay ginagabayan ng mga hindi nakikitang puwersa, ng kalooban ng uniberso, at may mga senyales na tumutulong sa atin na magpatuloy. Ang kapalaran, ang ating tadhana, ay maaaring magmukhang isang misteryo. Hindi natin palaging nauunawaan kung bakit nangyayari ang mga bagay sa ganitong paraan, ngunit ang susi ay ang magtiwala na ang bawat sandali ay bahagi ng isang mas malaking plano. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual at pamahiin ay may mahalagang papel sa paggabay ng ating mga aksyon. Maaaring magdasal gamit ang kandila, gumamit ng mga agimat para sa proteksyon, o maghagis ng mga barya sa umaagos na tubig, lahat ng ito ay puno ng paniniwala. Pinapaalalahanan tayo na may kapangyarihan ang mga maliliit na gawain sa araw-araw.
At minsan, ang pinakamalaking pagbabago ay nangyayari kapag pinili nating kumilos ayon sa uniberso. Naranasan mo na bang ang pakiramdam na may nangyaring hindi inaasahan at alam mong ito ay nakatadhana? Parang ang uniberso ay nagbigay sa iyo ng tamang pagkakataon, ipinakita sa iyo ang landas na matagal mo nang dapat tinatahak. Maaaring isang pagkakataong pagkikita, isang hindi inaasahang tawag, o isang panaginip na hindi ka na maiiwasan, ito ang mga senyales na kailangan mong pagtuunan ng pansin. Hindi malakas magsalita ang uniberso, ito ay nagsasalita sa mga banayad na bulong na naggagabay sa atin pasulong. May mga panahon na maaaring maramdaman mong naiiwan ka o nawawala, ngunit sa mga sandaling ito, pinaghahanda ka ng uniberso para sa isang dakilang bagay. Maaaring hindi pa malinaw sa una, ngunit bawat karanasan, bawat nararamdaman, ay nagdadala sa iyo sa tamang lugar. Ang enerhiya ng uniberso ay patuloy na gumagalaw, tinutulungan kang magbago, at dinadala ka patungo sa iyong tunay na landas. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaan na ang mga bituin at ang uniberso ay naglalaman ng mga mensahe para sa atin. Kapag tinitingnan mo ang kalangitan, hindi lang mga malalayong liwanag ang mga bituin, sila'y mga paalala ng iyong sariling lakas at potensyal. Sinabi ni Baba Vanga, isang kilalang mystic, ang uniberso ay may sariling ritmo, may sariling awit, at kapag nagkakasabay tayo sa awit na iyon, nararamdaman natin ang mga biyayang dumadaloy sa ating buhay. Isipin ang mga pagkakataon na ikaw ay nasa isang sangandaan, marahil ay hindi ka sigurado kung anong desisyon ang gagawin, o hindi mo makita ang landas na tatahakin. Ngunit sa kailaliman ng iyong puso, alam mong may isang pagpili na magbabago ng lahat. Iyan ang mahika ng kasalukuyang sandali, ang kakayahang pumili. At sa pagpili mong iyon, pumasok ka sa agos ng uniberso, niyayakap ang iyong kapalaran at naglalakad patungo sa iyong tadhana. Ngayon, tignan mo ang paligid mo. Pansinin mo ang mga senyales na ibinibigay sa iyo ng uniberso ngayon. Bawat sandali ng iyong buhay ay isang pagkakataon na magpatuloy ng may kaliwanagan, alam mong hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Magtiwala ka sa tamang panahon ng uniberso. Magtiwala ka na ang bawat hamon, bawat karanasan, at bawat desisyon na gagawin mo ay magdadala sa iyo sa buhay na nakalaan para sa iyo. Ito ang iyong sandali. Ito ang sandali na magbibigay kahulugan sa iyong hinaharap. Ang nakatagong enerhiya o mensahe. Pagbukas ng bulong ng uniberso. Bawat hakbang na iyong tinatahak, bawat desisyong iyong ginagawa, ay hindi lamang naapektuhan ng iyong sariling kalooban. May isang nakatagong enerhiya na dumadaloy sa lahat ng bagay sa paligid mo, isang puwersang higit pa sa kakayahan ng isang tao. Ito ang mismong esensya ng uniberso na gumagabay sa iyo sa mga paraan na hindi mo pa ganap na nauunawaan.
Ang enerhiyang ito ay ang mensahe na matagal nang sinusubukang iparating sa iyo ng uniberso. Hindi ito isang malakas na utos o malinaw na landas, ito ay isang banayad na bulong, isang hindi nakikitang agos na dumadaloy sa kailaliman ng iyong buhay. Sa kulturang Pilipino, madalas tayong tinuturuan na magtiwala sa mga bagay na hindi natin nakikita. Ang pamahiin, mga paniniwala na ipinasa-pasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon, ay nagsasabi sa atin na ang mga espiritu at enerhiya ng ating mga ninuno ay palaging nagmamasid sa atin. Mapaamoy ng pabango ng mahal sa buhay, bigla ang lamig sa hangin, o isang balahibo na nahulog sa iyong mga paa, ito ay mga senyales, mga mensahe. Ang mga ito ay mga bulong mula sa uniberso, nagsasabing ikaw ay nasa tamang landas, ikaw ay ginagabayan. May isang kasabihang Pilipino, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ang awa ay nasa Diyos, ngunit ang pagsisikap ay nasa tao. Ang paalala nito sa atin ay kahit na ang uniberso ay nagbibigay ng enerhiya upang magpatuloy, kailangan din nating kumilos. Pero paano natin malalaman kung kailan tayo kikilos? Paano natin matutukoy ang mga banayad na mensaheng ito? Ito ay kapag binuksan natin ang ating sarili sa mga hindi nakikita, kapag nakikinig tayo ng mabuti sa mga tahimik na sandali ng buhay. Ang kapalaran na iyong hinahanap ay hindi laging isinusulat para sa iyo, madalas itong dumating sa anyo ng isang pakiramdam, isang kutob, o isang saglit na pag-isip. Naranasan mo na bang mag-isip ng isang bagay ng ilang araw, o biglang maalala ang isang pangarap na matagal nang nakalimutan? Hindi ito basta-basta. Ito ay mga enerhiya na kumikilos sa loob mo, ipinapaalala sa iyo ang isang mahalagang bagay na kailangan mong tanggapin. Marahil panahon na para kumilos ayon sa ideyang iyon, ang bisyon na matagal mong ipinagkatiwala sa iyong sarili. Ang uniberso ay hinihikayat ka na magtiwala sa tamang oras, at maniwala na ang mga bagay na para sa iyo ay magbubukas sa tamang pagkakataon. Sa maraming tradisyong Pilipino, naniniwala tayo sa anito, mga espiritu na nagpoprotekta at gumagabay sa atin. Madalas itong hinihikayat sa mga ritual at seremonya kung saan hinahanap natin ang kanilang karunungan. Isipin ang mga espiritu na ito, o ang enerhiya ng uniberso mismo, na nakatayo sa iyong tabi, binubulong ang mga sagot na iyong hinahanap. Sinabi ni Baba Vanga, ang uniberso ay nagsasalita sa mga taong handang makinig, sa mga taong bukas sa pagtanggap ng gabay nito. Ang mensahe ay hindi palaging dumarating sa paraan na inaasahan mo, ngunit kapag ito ay dumating, may dala itong kapangyarihan upang baguhin ang iyong buhay. Kapag ikaw ay nakakaramdam ng kalituhan o pag-aalinlangan, ito ang tawag ng uniberso upang magpunta ka pa sa mas malalim na pag-unawa, upang makinig ng mas mabuti. Maaaring mahirap itong marinig sa una, tinatakpan ng ingay ng mundo, ngunit kung pipiliin mong patahimikin ang kaguluhan sa iyong paligid, magsisimula mong maramdaman ang presensya nito.
Maaari itong mangyari sa isang tahimik na sandali ng umaga kapag nag-iisa ka sa iyong mga saloobin, o marahil sa oras ng dasal, kapag ang iyong puso ay bukas. Ito ang mensahe ng uniberso: magtiwala ka sa mga senyales, magtiwala ka sa enerhiya na pumapalibot sa iyo, at alamin na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga puwersa ng uniberso ay gumagabay sa iyo, palaging tinutulungan kang makarating sa iyong tunay na layunin. Ngunit una, kailangan mong buksan ang iyong sarili sa hindi nakikitang lakas na palaging naroroon, naghihintay na makita mo ito. Sa pamahiin ng mga Pilipino, may paniniwala na ang bawat panaginip ay may mensahe. Maaaring ito ay isang bisyon ng isang mahal sa buhay o isang simbolo na may mas malalim na kahulugan. Ang mga panaginip ay madalas na nagbubukas ng mga nakatagong mensahe na nais iparating sa atin ng uniberso. Pansinin ang mga senyales, ang mga pattern, at ang mga panaginip na nagbubukas sa iyong buhay. Hindi ito mga simpleng pagkakataon. Ito ay mga mensahe, isang espiritual na wika na tuwirang nagsasalita sa iyong kaluluwa, nagsasabi sa iyo kung saan ka dapat pumunta susunod. Habang nagpapatuloy ka sa iyong landas, ipapakita pa sa iyo ng uniberso ang mga senyales, at ito ay magpapahayag ng mas malinaw. Ang mensahe ay maaaring banayad, ngunit malakas ang epekto. Ito ay paraan ng uniberso upang ipaalala sa iyo na ikaw ay nakaalin sa iyong tunay na layunin at na ang lahat ay umaagos ng tama, ayon sa plano. Magtiwala ka sa hindi nakikita. Magtiwala ka na ang uniberso ay may plano para sa iyo, at ikaw ay eksaktong naroroon kung saan ka dapat maging. Pagbabago at pagbitaw. Yakapin ang pagbabago, bitawan ang nakaraan. Ang pagbabago ay madalas kinatatakutan, hindi nauunawaan, at tinatanggihan. Pero paano kung ang pagbabago ay hindi dapat katakutan? Paano kung ito ang mismong susi sa pagbukas ng buhay na matagal mo nang pinapangarap? Hindi dumarating ang pagbabago ng walang hamon. Kailangan mong bitawan ang mga bagay na hindi na nakikinabang sa iyo, ang iyong mga takot, pagdududa, at ang mga pasaning dala mo mula sa nakaraan. Ngunit sa pamamagitan ng pagbitaw na ito, nagkakaroon tayo ng espasyo para sa mas maganda at mas mataas na bagay na pumasok sa ating buhay. Sa kulturang Pilipino, may malalim na paniniwala sa konsepto ng pagpapatawad. Hindi lamang pagpapatawad sa iba, kundi pati na rin sa ating sarili. Sinasabi na upang magpatuloy sa buhay, kailangan mong bitawan ang bigat ng galit at pagkakasala. Pero paano nga ba natin tunay na bibitawan ang nakaraan? Paano natin lalampasan ang mga lumang sugat at magbigay daan para sa bago? Madalas ang mga Pilipino ay lumalapit sa mga ritual para sa pagbabago at pagpapagaling. Ang mga ritual na ito ay itinuturing na mga gawa ng paglilinis, isang paraan upang alisin ang negatibong enerhiya at magbigay daan para sa mga bagong simula. Mapadasal, magbigay ng kandila, o magsagawa ng mga gawaing kawanggawa, ang mga ito ay nagsisilbing simbolo ng pagpapatawad at pagtitiwala sa proseso ng muling pagbabalik loob. Isang makapangyarihang ritual na isinasagawa ng maraming Pilipino ay ang paghagis ng barya sa umaagos na tubig.
Ang paniniwala ay sa pamamagitan ng paghagis ng barya at pagpapabaya nitong magdaloy palayo, nilalayasan mo ang iyong mga alalahanin, takot, at nakaraan. Ang tubig ay kumakatawan sa agos ng buhay, nililinis ang mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo. Katulad ng sinabi ni Baba Vanga, madalas niyang tinatalakay ang pagbitaw bilang isang paraan ng pagbabago. Naniniwala siya na ang paghawak sa nakaraan ay nagiging hadlang sa agos ng positibong enerhiya sa ating buhay. Tanging ang uniberso lamang ang makakapagbigay ng mga bagay na handa nating tanggapin. At hindi tayo magiging handa hangga't hindi natin pinapalaya ang ating sarili mula sa bigat ng nakaraan. Ang prosesong ito ng pagbitaw ay isang personal na paglalakbay, isa na nangangailangan ng oras at pasensya. Ngunit sa pagdaan sa prosesong ito ng pagbitaw, masisimulan mong maranasan ang kapangyarihan ng pagbabago. Ang pagbabago ay hindi tungkol sa pagpapakalimot sa nakaraan, ito ay tungkol sa pag-unawa dito. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa mga leksyon na itinuro nito sa iyo at paggamit ng mga aral na iyon upang magpatuloy. Isipin mo ito tulad ng isang ahas na nagpapalit ng balat. Ang proseso ay maaaring magmukhang masakit, ngunit ito ay kinakailangan para sa paglago. Kung walang pagpapalit ng balat, mananatiling natigil ang ahas, hindi makakalago patungo sa susunod na yugto ng kanyang buhay. Gayun din, kailangan mong bitawan ang iyong mga lumang paniniwala, takot, at sugat upang magpatuloy sa susunod na yugto ng iyong buhay. Isipin mo na ikaw ay nakatayo sa gilid ng isang ilog, tinitingnan ang lahat ng mga alaala, lahat ng pagkakamali, at lahat ng mga taong nagdulot ng sakit sa iyo. Hawak mo ang mga ito ng mahigpit, natatakot na bitawan. Ngunit sa sandaling ito, napagtanto mong may isang makapangyarihang bagay, ang tanging paraan upang tunay na maghilom ay ang magbitaw. Ang tanging paraan upang tanggapin ang bago ay ang bitawan ang luma. Habang humihinga ka ng malalim, nararamdaman mong isang alon ng kapayapaan ang dumadaloy sa iyo. Pumikit ka, nagdasal, at inihagis ang lahat sa ilog, ang sakit, ang pagsisisi, ang galit. At habang tinatangay ito ng tubig, nararamdaman mong magaan ka. Nararamdaman mong malaya. Ito ang kapangyarihan ng pagbabago. Hindi mo na kailangang dalhin ang nakaraan sa iyong mga balikat. Hindi mo kailangang hayaang tukuyin ka nito. Ikaw ang may kapangyarihan na pumili ng bagong landas, maglikha ng bagong bersyon ng iyong sarili. Ngunit una, kailangan mong bitawan ang mga bagay na hindi na makikinabang sa iyo. Sa paggawa nito, binubuksan mo ang iyong sarili sa masaganang enerhiya na naghihintay na ipadala ng uniberso sa iyo. Sa kulturang Pilipino, may isang sinaunang paniniwala na ang katawan at kaluluwa ay kailangang linisin bago magsimula ng bagong mga pagsubok. Ang paglilinis na ito ay nagpapahintulot sa mga bagong enerhiya na pumasok, at magsisimula kang maramdaman ang magaan na pakiramdam, mas bukas sa mga biyaya na naghihintay. Mapasalo-salo, pista, kasama ang mga mahal sa buhay, isang ritual ng paglilinis sa kalikasan, o isang tahimik na sandali ng pagmumuni, ang akto ng pagbitaw ay kasing banal ng pagtanggap.
Maaring naranasan mo ang mga hadlang sa iyong buhay, marahil mga sandali ng pagdududa o sakit. Ngunit bawat hamon na iyong hinarap ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Hinubog ka nito upang maging taong ikaw ngayon. At ngayon, panahon na para bitawan ang nakaraan. Handa na ang uniberso upang dalhin sa iyo ang mga biyayang nararapat sa iyo, ngunit una, kailangan mong magbigay daan para sa mga ito. Kailangan mong bitawan ang mga emosyonal na pasanin na matagal nang nagpapabigat sa iyo. Ngayon na ang oras upang yakapin ang iyong pagbabago. Pumasok ka sa agos ng buhay, alam mong bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo mas malapit sa hinaharap na matagal mo nang pinapangarap. Magtiwala ka sa proseso, magtiwala ka sa uniberso, at magtiwala ka sa iyong sarili. Ang landas na hinaharap. Yakapin ang hinaharap, maglakad patungo sa tadhana. Ngayon na napansin mo na ang mga senyales, niyakap ang pagbabago, at bitawan ang nakaraan, ang landas na hinaharap sa iyo ay bukas na. Ang uniberso, kasama ang lahat ng kanyang misteryosong puwersa, ay gumagabay sa iyo patungo sa isang hinaharap na hindi lamang puno ng posibilidad kundi pati na rin ng layunin. Maaaring hindi mo makita ang bawat hakbang ng malinaw, ngunit magtiwala ka na ang landas na iyong tinatahak ay nagdadala sa iyo eksaktong patungo sa lugar na kailangan mong mapuntahan. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang tadhana, ang kapalaran, ay hindi isang bagay na maaari mong kontrolin, kundi isang bagay na kailangan mong pagtiwalaan. Ang kapalaran ay nakasulat na, ngunit nasa iyo ang paglalakbay patungo rito. Ang buhay ay hindi tungkol sa paghihintay na magkasunod-sunod ang mga bagay, ito ay tungkol sa pagtahak sa mga hakbang, kahit na hindi mo pa alam ang lahat ng sagot. At habang naglalakad ka, ipapakita sa iyo ng uniberso ang kanyang karunungan. Isipin mo ang landas na hinaharap bilang isang ilog, paikot-ikot at nagbabago ng direksyon. Minsan, maaaring maramdaman mong mabagal ang paggalaw mo, na parang hindi ka umuusad, ngunit sa katotohanan, umausad ka. Ang bawat liko, bawat pag-ikot, ay bahagi ng mas mataas na plano. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Pilipino na ang buhay ay parang isang siklo, minsan dumadaan tayo sa madidilim na tubig, at minsan ay dumadaan sa tahimik na dagat. Ngunit anuman ang agos, ang ilog ay palaging umaabot sa dagat. Gayun din, anuman ang hamon na iyong kinakaharap, ang landas ay palaging magdadala sa iyo sa iyong tadhana, sa iyong tunay na layunin. Mahalagang tandaan na ang uniberso ay hindi nagmamadali. Ang oras, sa tunay nitong kahulugan, ay hindi sumusunod sa ating mga orasan. Habang naghihintay tayo sa tamang sandali, kailangan nating magsanay ng pasensya at magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay ayon sa plano. Madali tayong malungkot kapag hindi nangyayari ang mga bagay ayon sa ating oras. Ngunit kapag tiningnan mo ang nakaraan, mapapansin mong ang mga pagkaantala, ang mga panahon ng paghihintay, ay talagang naghahanda sa iyo para sa susunod na malaking hakbang.
Sa pamahiin ng mga Pilipino, may paniniwala na may darating na biyaya, isang biyaya ang darating. Ngunit ang mga biyayang ito ay hindi dumarating kapag sobrang nakatutok tayo sa paghahabol sa kanila. Dumarating sila kapag pinapayagan nating mawala ang ating pangangailangan sa kontrol at hayaan ang uniberso na magsagawa ng kanyang proseso. Maliwanag ang mensahe, mas magtiwala ka sa agos, mas bibigyan ka ng uniberso ng mga pagkakataon at biyayang nararapat para sa iyo. Sa paglalakbay na hinaharap, maaari kang makaranas ng mga sandali ng pagdududa o takot. Natural lang iyon. Kahit ang pinakamalalakas na tao ay minsang nag-aalinlangan kapag nahaharap sa hindi alam. Ngunit sa mga sandaling ito ng kalabuan, matutesting ang iyong pananampalataya sa iyong sarili at sa uniberso. Kung nagsimula ka ng magtiwala na ang uniberso ay nagsasalita sa iyo sa mga bulong, magtiwala ka na ang landas na tinatahak mo ay hindi isang pagkakamali. Ikaw ay eksaktong naroroon kung saan ka kailangan. Kahit na hindi palaging malinaw, ang uniberso ay patuloy na gumagalaw sa likod ng mga eksena upang dalhin ka sa mga bagay na kinakailangan mo. Tandaan, ang mga bituin sa itaas ay palaging nariyan, gumagabay sa bawat hakbang mo. Palagi nang itinuturing sa kulturang Pilipino ang kalangitan bilang mapa, isang gabay sa paglalakbay ng buhay. Katulad ng mga bituin, bahagi ka ng isang mas malaking plano kaysa sa iyong sarili. Ikaw ay bahagi ng isang kosmikong plano, isang banal na disenyo na nakatakdang magbukas ng perpekto, kahit na hindi palaging ganito ang pakiramdam sa mga sandali. Sinabi ni Baba Vanga, hindi ka kailanman nag-iisa, at kahit sa dilim, ang uniberso ay naghahanda sa iyo para sa susunod. Ang iyong landas ay nagniningning, hindi sa pamamagitan ng maliwanag na ilaw ng katiyakan, kundi sa banayad na liwanag ng iyong kaalaman sa sarili. Habang bawat hakbang mo patungo sa hinaharap, magtiwala ka sa liwanag na iyon. Magtiwala ka sa kaalaman na ikaw ay patungo sa isang kamanghamanghang bagay. Ang enerhiya ng uniberso ay sumusuporta sa iyo bawat hakbang ng daan. Ang iyong tadhana ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Ito ay isang bagay na dapat yakapin. Maaaring hindi tiyak ang landas na hinaharap, ngunit ito ay iyo. At sa bawat hamon, bawat liko at pag-ikot, ikaw ay magiging mas malakas, mas nakaalin sa katotohanan ng kung sino ka. Ang uniberso ay hindi laban sa iyo, ito ay nagtutulungan sa iyo. Ang iyong landas ay isang paglalakbay ng paglago, ng pagpapakilala sa sarili, at ng kagalakan. Kaya, huminga ka ng malalim, magpatuloy at magtiwala. Ang iyong hinaharap ay naghihintay na sa iyo. Ang uniberso ay inihanda na ang entablado, ang kailangan mo lamang gawin ay maglakad patungo dito, isang hakbang sa bawat pagkakataon. Yakapin ang bagong simula, magtiwala sa paglalakbay. Habang malapit na tayong matapos sa paglalakbay na ito, maglaan ng sandali upang magnilay sa landas na iyong tinahak.
Napansin mo na ang mga senyales, naunawaan ang mga nakatagong mensahe, niyakap ang pagbabago, at naglakad patungo sa iyong tadhana. Ngunit hindi ito ang katapusan, simula pa lamang ito. Ang uniberso ay may paraan ng paggabay sa atin sa buhay, at ngayon na binuksan mo ang iyong sarili sa mga bulong nito, ikaw ay naka-align na sa iyong tunay na layunin. May mga pagkakataon na maaaring magmukhang malabo o hindi tiyak ang daraanan. Natural lang iyon. Ngunit tandaan, hindi ipinapakita ng uniberso ang buong larawan ng sabay-sabay. Ipinapakita nito ang susunod na hakbang kapag tayo ay handa na, at bawat hakbang ay nagdadala sa atin mas malapit sa ating pinakalayunin. Habang patuloy na kumikislap ang mga bituin sa itaas, alamin mong hindi ka nag-iisa. Ikaw ay suportado ng banal na enerhiya ng uniberso, palaging gumagabay sa iyo patungo sa kung ano ang nakalaan para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang kapalaran ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. At ang paglalakbay na tinatahak mo ngayon ay eksaktong lugar na para sa iyo. Magtiwala sa proseso at tandaan na ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Patuloy na ipapadala ng uniberso ang mga biyaya nito, tulad ng palagi nitong ginagawa, at ang kailangan mo lang gawin ay manatiling bukas at handa upang tanggapin ang mga ito. Ang iyong landas ay nagniningning. Ang hinaharap ay iyo upang likhain. Lakbayin ito ng may tapang, tiwala, at pagmamahal. May magagandang plano ang uniberso para sa iyo, magtiwala ka sa mga ito, at unti-unti itong magbubukas.